Hello guys! Magandang hapon and welcome back po sa aking channel. So ngayon guys ay September sixteen, Monday. So ngayong Monday guys, walang gumawa sa aming bahay. Kaya hindi maingay. So may <laughs> time tayo makapag-vlog. Ayan. So since guys may nagtatanong sa atin ano kung magkano daw yung aking uh, starting capital nung nagbukas kami ng tindahan, nung nagsari-sari store kami. So ayan, sagutin natin guys at ano yung mga item na meron ako at saka ano yung mga nadagdag natin dito sa tindahan ano. So ayan. So start tayo guys dun sa meron ano. So meron tayo guys that time bigas, walong sako, uh, dalawang sacks kada variety. Ayan. Tapos meron din tayo guys ro- uh, load na retailer. Yung meron ako SIM nun, binili ko siya na, ma- na meron siyang uh, di-keypad na phone. Sa ano lang ata yun, eight hundred. At pag naglo-load ka guys, one thousand ang pinapaload ko dun sa aking uh, contact. Ayan. Tapos syempre guys, yung mga groceries, ayan, groceries natin, uh, yung food item tsaka non-food meron tayo guys ano. Uh, meron lang mga item na nadadagdag talaga ngayon, no? So ayan, meron din tayong alak guys, Red Horse, siguro mga ano lang yun guys, dalawang case lang. Tapos gin, konti lang. Tapos soft drinks, ayun. Soft drinks maliliit tsaka malalaki. Tapos uh, that time guys, nag-yellow na rin ako. Yung gamit ko guys is yung ano pa lang, yung ating uh, ref. Yan. So ilan-ilan lang talaga ang aking nailalagay dyan. Tapos uh, meron din ako guys, ano, ice candy. Nag-ice candy din ako that time. Tapos, ano pa ba? So, meron na tayong egg that time, mantika, sigarilyo, meron na din guys. Kaya lang, uh, padami lang ako sa mga sigarilyo na hindi naman pala mabenta dito sa lugar na to. Yan, kaya meron akong talagang sigarilyo na ano, yung Mighty Red <laughs> na hanggang ngayon ay nangitim na lang, nandito pa din. Uh, pero okay lang, ano. Yan. So, madami naman guys. Though, yung worth guys na seventy thousand na puhunan namin, yung starting puhunan namin, kung matitingnan nyo talaga sa aming tindahan that time guys, ay talagang maluwag pa talaga. Talagang hindi siya puno. Konti lang talaga ang worth seventy thousand guys. Ano, konti lang talaga siya. Tapos, ayun. So, madaming kulang, madaming wala pa. So, syempre, pag may mga naghahanap, dagdag lang ng dagdag. So, maganda lang that time guys, ano, parang, ah, uh, dumami agad, mabilis dumami yung aming customer that time. Talaga mabilis. At saka, maano pa, malakas, sobrang lakas ng tindahan <laughs> dati. Ngayon kasi parang ano, di ba, matumal. Hindi na katulad dati na parang sunod-sunod talaga yung mga customer. Ngayon, hindi na masyado. Pero okay pa din naman. Uh, lumalaban yung ating tindahan. Since nga meron tayong, yun na nga, ito yung mga meron natin na guys, no. After nung, nga pala guys, nung nag-start kaming, ngayon guys is ika-ano na namin, nung June seven, yung ika three years namin sa tindahan. So, yung mga wala natin that time guys, wala pa tayong ice cream na ngayon ay meron na. Yung cream line, cream line ice cream, ayan. Yan. Tapos meron na din tayong freezer na puti.
Ayan, yan yung nilalagyan ko ng yelo at saka mga frozen pag madaming sobra. Ayan. Tapos, ah, ito meron na to guys. Ito, may, nandyan na yan. Tapos ito, nadagdag lang to guys. Ito, itong lagayan na to. Yung tray na to, yung malaking tray na yan. Ayan. So, ayan. So, nadagdagan. That time guys, di pa ako nagsisibuyas, nagbabawang kamatis, wala pa ako niyan. So, syempre, pag, yun nga, uh, paunti-unti, nadadagdagan yung ating mga uh, paninda. Ito guys, wala din to guys that time. Mga toyo-toyo, ganyan. So, may nagdi-deliver na din. Kasi, pag, syempre, pag may mga uh, nag-aalok, di ba? Pag, lalo na pag uh, madalas kang kumukuha, ayun, nagiging suki mo na, nagiging suki ka nila, ayun. Parang schedule na sila na nagdi-deliver sa inyo. Yan, kasama yan guys, o yung mga mani-mani tsaka mais-mais. Ayan. Tapos, yung mga tsinelas guys, yun, wala pa ako niyan that time. Ano pa, uh, gami, meron na ako pala guys, no, gamis. Tapos, basta guys, uh, mga non-food item na, yan, mga pabango na malalaki, like itong, tawag dito, yung mga ganito ba? Yung mga ganito, wala pa ako dito, not dati, no, mga ganyan, yung mga bench-bench na pabango na yan, yung mga ganito, mga roll-on, roll-on na Rexona tsaka Silka. Basta madami guys ang wala ako na ngayon, meron at madami na. So, nadadagdagan talaga yung ating tindahan. Ano pa ba? So, frozen products guys, wala din ako that time, ano. So, wala nang laman yung ano ko guys. O, naubusan ako ng Ariel. <laughs> Hindi pa ako nakapag-grocery. So, yun nga. Wala, uh, wala pa akong frozen products that time guys. Na ngayon, meron na. Tapos, school supplies. Uh, parang alam ko meron akong school supplies pero konti pa lang. Ngayon kasi parang nadadagdagan na, di ba? Dumadami na siya. Tapos, yun nga, yung mga harina, asin, that time wala pa. Yan. Tapos yung mga wawang spray ng, yun, yung wawang spray na ganyan, yung, mal- yung nasa taas, ganyan, wala pa ako niyan. Basta madami guys, ano. Tapos, ano pa ba? Mga gamot. Di ko malala kung may gamot na ako that time o wala pa. Parang feeling ko wala pa, ano. So, yung mga nadagdag guys, uh, ano, ito din yung printer. Ito yung naidagdag. Ito yung wala dati. Yan, may printer na tayo. Guys, nakakapagdagdag tayo ng mga lagayan, ng ating mga stocks, yung ganyan, malalaking boxes. Yan, apat yan guys, ayan. Tapos dito guys, meron din tayong box ng sugar. Yan pa, may isa pang box dito. Tapos, uh, ayan guys, nung, nung pinasok ko ng bubwit, ayan, nakabili tayo ng mga ganyan. Eh, magkano din yan, di ba? Yan, lagayan na yan. Yan, para safe yung aking mga paninda. Kasi talagang yung mga bubwit dati ay talagang dumadami sila. Ayan, natuto sila dito. So, ayan, basta guys, ma madaming nadagdag. Basta yung ano talaga namin that time, yung puhunan namin ay nasa seventy K, almost seventy K din. Kasi medyo napadami din ako dun sa nung nag, uh, bumili ako sa online ng mga Shampoo, sub, uh, shampoo, mga conditioner. Umabot siya ng three five ata, almost na ganun. So, ayan, do mayroon ako mga stocks noon na parang hindi siya nabenta. Yung mga luma na talaga siya. Pero okay lang. So, ayan, charge to experience. Kaya talaga pag baguhan tayo guys, ano, isipin natin yung mga bibilhin natin, talaga yung isipin natin yung mga basic na, yung mga the usual na binibili natin, 'di ba? I-ano natin yung sarili natin na tayo yung customer na ito yung mga binibili natin, 'di ba? So, ayun. So, basta madami guys na, ito guys, that time, wala din to. Ito, wala pa akong ganito. Tsaka yung isa, yung lagay ng mga biskwit. Yan, wala din yon. So, ano pa ba? Madami. Madami talagang wala. So, wala din ako dating uh, PayMaya. Wala din akong gcash dati na ngayon meron na. Ay! <laughs> Ayan. Ano pa bang meron na ngayon? Ano? So, ayan. So, di ba? Talagang pag tumagal yung tindahan nyo at okay naman, madami kang customer, parang lumalago yung tindahan nyo, nakakapag-ipon ka, nakakapagpundar ka, nakakapagbili ka ng kung ano-ano mga gamit nyo, di ba? Nakakabayad ka ng mga utang, nakakapagpapagawa ka ng, nakakapagpaayos ng bahay, ayan, di ba? <laughs> So, di ba? Nakakatuwa. Uh, talagang kailangan lang talaga, no? Sipag, tiyaga, diskarte, at saka, ano pa ba? Dasal. Every night, guys, nagdadasal ako, no? Na sana dumami pa lalo ang customer. Ganun. So, kaya lang ngayon, medyo matumal lang. Hindi lang compare dati na talagang, ay grabe. Uh, malakas ang ating tindahan. Nga pala guys, so yung sa gcash ko at saka sa Maya ko, yun naman yung aking pang-load Maya, pang mga pay bills, tapos sa gcash, cash in, cash out. So, meron din pag uh, may problema sa Maya, doon din ako nagbabayad ng mga bills. Ayan. So, malaking tulong talaga guys, ano. Tsaka yung load, malakas ako dito sa load. Ayan. So, yun guys, yun yung mga meron ako at wala ako dati na talagang sa tingin ko talaga na lumago naman yung aming tindahan. Ano. Ayun lamang guys, ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.